Good morning mga boss. Check tayo ng droppings at butchi nila. So reset tayo. Bigyan natin sila ng flashing at para sa derby natin. So time check is 5:34. Maaga tayo. So tara guys. So good morning mga idol. Nagkarga tayo para sa training natin para sa derby. So ang race point natin is Sorsogon Baywalk. Total bird na nag-entry is 300 birds. Di pa kasama dyan yung mga training lang. So distance is 89.5 kilometers. Na-release po ang ibon natin ng 7 AM ng umaga. So bandang 8:15, umpisa na tayo mag-abang.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you I try to pick one thought,
So at bandang 8:18 ng umaga, dumating yung isa nating ibon.
mistake, it's called education.
So actually ito tukod lang to. Isinama lang natin sa truck pero umuwi talaga kahit gaano kalayo na. 89 kilometers. Sana sa north, makauwi na siya sa tunay niyang may-ari. Second bird natin, si CS. Medyo bumibilis na sila sa trappings tsaka sa pag-uwi. Kasi nung mga nakaraan, wala silang training. Walang loft fly, diretso sa truck. Ngayon, nakaka-recover na. Maganda na yung lipad nila. Yung pangatlo nating ibon, mga 8:36 dumating. Pero hindi na natin nakuha na ng video. Pero halos kasabayan lang din nila kasi 8:18. Di ko lang napansin yung pagdating niya kasi gumagawa kami ng paso para sa mga halaman. Dahil bumibilis sila at tingin ko naman makakauwi sila sa South Training. Plano natin isali sila sa fun race. So kita-kits guys sa Sunday. Good luck sa lahat ng sasali sa race. Sana makauwi lahat ng ibon. Bro Alan, dumating na pala yung mga pektos natin galing sa tindahan mo. So salamat guys. Salamat Sir Alan sa mga gamot, tsaka sa free na Herbacure, tsaka yung 4-in-1 BS. Salamat din sa malunggay capsule na libre. Napakabait niyo talaga. Yung ibon na galing sa inyo, susubukan natin yan sa breeding para sa susunod na karera.
So yun lang guys. Ito ang gamit at binili ko kay Sir Allan. So para sa derby to. Reset, ideal, hammer yung nabili ko, tsaka yung BS 4in1, tsaka safflower. So salamat bro sa magandang quality na mga produkto. Bago nga pala tayo nag-training, pinurga ko muna yung ibon gamit yung hammer. So matagal na rin natin ginagamit to. Hinati lang natin sa apat yung isang piraso para mahina lang yung epekto sa kanila. Kasi pang manok to guys. Ingat na lang, huwag bibigay ng sobra. Hatiin nyo sa tatlo or apat. Marami na rin gumagamit nito kaya subok na. Kahit ako, 3 years ko nang ginagamit yung pamurga. So bago nyo guys pala bago nyo ikarga, after nyo mapurga, kailangan nyo pa rin i-recover yung ibon. Pagkapurga nyo, kinabukasan, electrolytes, vitamins, tapos B12, tapos yun, pwede nyo siyang ikarga. Kung wala talaga kayo mabibiling pamurga, pwede naman yung bawang, tsaka yung oregano, para tipid. Kahit ano lang, kung ano na available lang sa tindahan or sa kusina nyo.
So ito lang guys ginagawa ko. Depende kung gagayahin nyo. Pero sa akin, record ko lang to para may babalikan ako pag kung ano yung mga ginawa ko during race. Sana makatulong.
Salamat guys sa panonood. Kita-kita tayo sa South Derby Race.